Good morning, good afternoon guys. Nandito kami ngayon sa blessing at saka sa birthday ng pinsan ko. Ayan. Ayan, masarap ang kanyang pagkain. Hi! Ito si Edith.
Kain. Oh.
Oh, meron siyang lechon.
Bi- Bisan di ta kadot. Kaon man gyapon ta.
Ayan, yung aking cousin. Hello! Super pretty. Bernadette, Missus Bernadette Kennedy. Hi, smile, Day.
Hi.
Hi!
Welcome to
Hi, welcome to... Uh, today is your birthday?
Oh yeah.
Happy birthday! Yeah. And this is my sister in crime.
Hi, I'm here. The two of us.
Okay. Wow. Hold on. Sige, punta na kayo dun. <laughs> Payong daw. Kain na doon, Day. Hello. Ayan. Hi! Kumusta? Kumusta mga pamangkin kong gwapo? <laughs>
Pamangkin gwapo o gwapa.
Gwapa.
Inay ma.
<laughs> Hello, vlog! Hello, God! Ay, yeah. <laughs> Hello, blessing, blessing. <laughs> Ayan, kakain na kami, guys. Ay, ang aking beautiful cousin na naman. <laughs> Kainan na naman. Kalami ba ito rin? Dahan-dahan, gaw.
Ah, dako.
Itong pagkain ko, super dami.
Para sa diya.
Makaya ko ba kaya itong kainin? Hi!
Hindi naman na, wala naman kanin. Ano ako tubig ni, wa man ko butang eh. Hmm? Ang pang tubig. Oh my God. Nagkagubot naman silang duha.
Kainan. Sus, ang ato nitong ano, ang ato nitong mga tawag nito, mga sugar.
Sino na sin Ambot mo kan na dit man na di. Musi musi musi.
Bukas na lang tayo uli mag ay hindi pala bukas uli mag-diet, mayroon pa pala.
Ah, dito palitaw yan. Musi na musi. Ha?
Uy, Diyos ko day.
Ito na masi musi.
Palitaw.
Balitaw dai na ah.
Oh, palitaw na.
Kain tayo ba? Lechon.
Kabuang kagugurot ang
Wala on.
Uy, nagdama na sa silupin.
Ay, ano ani?
unya na.
Kunti lang kanin, ulam lang naman dinamihan ko.
Wala man yung kanin.
Basta pa nimo ni
Ayan o, kaya nga, pwede ulam na lang.
Wala na lalim.
Mm.
Okay, mga akong kuan gipakaon naghinoktok.
Ay, nagpag
Kuan uy, ano.
Ayan.
Mm, dali.
Kusi ko di ah. Kusi-kusi lang ta kay lisod mo may ngipon eh.
Hmm?
Oh, bitang di ko kayo kung mugudo uli ng ani kay wala mo pagkaon.
mga tigulit.
Gusto mo kumain ng ulam, huwag kang kumain ng maraming kanin. Ulam lang.
Di panit bi.
Ano sa mga kagahi.
Alegre po kayo ito si Erle ug si Milin. Dito po mi nagipakaon ni Cory sa Manila. Porpida namong alegre ha.
Hmm.
Eh.
Karon di na namo mapakaon ni Kore.
Milin ug si Erle. Basta kay tipunog yun ang ilang kuan kay kini laging eat all you can.
Oo, pag pwede man ka mobalik sa Eat All You Can.
Raha si Milin, kusuga po mo kaon oy. Si Erle.
Oh, basta kumpleto ngipon.
Hmm.
Mm. Kaon.
Yan na puyo sila Reste.
Ato na nang dawaton kay senior citizen naman ta.
Hmm, lagi. Man takalikay.
Kay nahulog. May bisita pa oh.
Na may darating pa.
Darating. Nahulog ang ating ano.
Ano na, tinidor ko sa <laughs> lalaki.
Tinidor, lalaki. Ah, ibig sabihin, magkinamot ko.
Oh, magkinamot ka.
Nahurot ng soft drinks ang kanon wa pa.
Eh, mo na apo.
Oh.
Ang kay sana.
Liya.
Hmm.
Ni uli na na ato. Ha?
Antuon man ni Rika. Ay Domingo
Ako, nag-ano na ako, expire na ako dyan sa apo. Ipinsauli ko na.
Hmm.
Hmm, di ba mo magawa ang gusto mo kung may apo? Hindi ka makalakaw.
Oo, kay labi naglihok na kayo.
Ah, ang bana nimo wa mangita nimo.
Hmm?
Imong bana?
Wa, na ako'y bana eh.
Kaya klaro dia.
Kapoy ni may bana.
Sa may bana ni balhin sa pikas pultahan?
Wa, to lang permanente sa portahan.
Ah.
<laughs> Hindi ba?
Tama.
Hindi makasod.
Sa toy, sa toy di ko kita imong kuan ani.
Sige, paabot.
Di ko kita imong bana.
Ani?
Sukad wa ko kita. Ah.
Taguan na nako.
Dali eh.
Ikaw, Det. Matay ni si Edith, nakaanak yun yung pidong imod. Matay kasi krito ra po ka. Trabaho ta dito.
Ang mga bitaw.
Uyab-uyab hindi mo pidong ha.
Oh, di na away. Way.
Na may usa.
Naikim. Pa.
Ano ikin?
Mo din nga, pirmi sila istorya magabi eh, kay panggabi eh man eh. <laughs> Kaya nung kog mas friend.
Pangayo ko ari eh, pangayo dito ani.
Iya ra oy.
Palitaw man.
<laughs> Ay, pabo man dito akong gikaon dak.
Ah, may pabo.
To dito daghan.
Ang lechon pabo.
Chicken yun.
Pabo.
Pabo.
Haman, inasal?
Oo.
Hmm.
Lechon ng pabo.
Opo.
Lami.
Pwede man kang balik man.
Lami kayo.
Pagko lagi.
Di ko inya na.
Ba, di, wala lang gud ka parehas ra man gud ang insure.
Hmm.
Kay si
Hindi na maubos ang kain, guys.
Mercy.
Sobrang dami.
Kay dili man dito kami nagkita sa Ormoc kay
Ngayon na ibutang sa cellphone.
Hmm?
nag-abot mi og dito nag-barbecue sila sa floor niya kami
Butang na na ako sa plastic.
Hmm.
sa nag-barbecue.
Sobrang dami.
Kini.
Dandahanin na lang namin.
Kamahalan na.
Ah.
Oo, gamay ba nga?
Dugay pa mamahapon bitaw.
Hmm.
Pila pa na kay gi-offer na.
Nga na naman sa ito.
Wa gyud sila makapalit kay wala man gyud. Wa pud ko moingon nga kanang kana na lang, wala pud ko.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Na may daghan insure sa botika.
Ano ah?
Hmm.
Eh. Ah.
Yeah, welcome to the group, Inday, to all of us. Cheers! More
Happy birthday, Day!
More birthday to come, more, more husband. Wow, ang aking beautiful cousin. I love you very much.
Yes.
My, my another cousin. Say hi, say hi.
More husband, more money.
More husband, more money. Yeah, kasexy ba, uy?
Yeah.
How old are you now?
I'm twenty-five.
Oh my goodness.
Tw- twenty-five.
So, are you twenty-five?
twenty.
Are you really sure? Okay.
nineteen ninety-nine.
<laughs> ninety-nine.
Ate, ba daw kag sayaw?
Wow! Ito pala yung mga dancer ng Montebello. Oh my God, nakakahiya pala to. Ay, hindi ko kayo kamag-anak, ha? Thank you very much. Happy birthday.
Thank you so much, cousin.